So what's up mga ka-adventure? We're back for another video. And for today, eto magre-review na tayo ng twenty twenty-two Mio Gravis dahil one year and eleven months to be exact, no? Kaya magto two years na sa atin tong Mio Gravis natin at meron na tayong karapatang mag-review. A little background lang sa twenty twenty-two Yamaha Mio Gravis. Gumagamit ito ng one two five c c Blue Core engine, four-stroke, two valves, single overhead cams or single cylinder at air-cooled na motor, kaya wala kayong dapat ipag-alala dahil sa nine point five is to one ang compression ratio na hindi na kinakailangan ng liquid cooling dito. Pagdating naman sa output power nito mga ka-adventure, meron itong nine point four horsepower at eight thousand R P M, maximum torque of nine point five newton meters at five thousand five hundred R P M with fuel injected na siya. Pagdating naman sa fuel capacity, meron tayong four point two liters na tangke dito sa Mio Gravis. Equipped din ito ng kickstart at electronic starter na kung saan hindi kayo mangangamba na kung sakaling maubusan kayo ng baterya, pwede nyo pa rin siyang paandarin. Pagdating naman sa suspension nito mga ka-adventure, meron itong telescopic fork sa harapan at unit swing arm sa likod. Braking system natin sa harap, hydraulic single disc lang at hindi siya A B S. At sa rear brakes naman, meron itong drum brake nga lang at hindi rin siya A B S. Pagdating naman sa gulong mga ka-adventure, meron itong one hundred by ninety by twelve. At sa likod naman, meron itong one hundred ten by ninety by twelve. Kaya tara, umpisa na natin at samahan nyo ako mga ka-adventure.
So what's up mga ka-adventure? Magpapagas muna tayo dito sa Petron, tapos lalarga na tayo. Pupunta tayo ng Marilaque Highway, doon tayo magre-review. Oh.
Ito, puntahan niyo muna doon. Tapos dito.
Take off na tayo, nakapagpagas na tayo. Kung makikita nyo, ayan, full bars na uli ang ating fuel gauge. Ayan, para dire-diretso ating review, no. Ang model pala nito mga ka-adventure is twenty twenty-two. Nabili natin siya ng October twenty twenty-two. Ayan. Umpisahan natin sa ano, sa mga na-experience ko dito sa ating Mio Gravis, no. Ayan, unang-una, yung riding comfort niya, uh, okay na okay, relax na relax siya, no. Kaya tuwang-tuwa ako dito kasi katulad niyan, yung paa ko, kung makikita nyo, ito yung paa ko, ayan, no, di ba? Oh. So pwede ko siyang isip dito sa may foot peg pag nangangawit na ako, kaya ayan, nakaganito ako, di ba?
So may options ako, no? Kasi yung handlebar niya saktong-sakto lang, no? Yung sa reach ko, saktong-sakto lang siya. Hindi siya masyadong mahaba, hindi siya masyadong nakataas, kaya okay na okay, di ba? Ayan. So yung riding comfortability niya, okay na okay. Pangalawa, pupunta tayo sa ano, sa fuel consumption. Ayan. So yung fuel consumption nito, hindi actually hindi pa rin nagbabago. Ayan, so tigil muna tayo dito. Yung fuel consumption nito, hindi pa rin siya nagbabago, no, kahit isang taon at sampung buwan na siya. Ayan. So ang tara ko dito, pag naglo-long drive tayo, umaabot to ng ano, ng forty-nine point two kilometers per liter, no. Ayan. Pero nung nag-city driving tayo, stop and go, alam nyo naman, at ang traffic, ayan. So ang baba lang nung nakuha ko, no, umaabot lang siya ng ano, ng thirty-six point two kilometers per liter. Ayan. So yun, yun ang base sa ano ko, sa na-experience ko. Medyo malakas siya, no, kumuha ng gasolina pagdating sa traffic, di ba? Kasi stop and go ka nga naman, bibirit ka, tapos pepreno, di ba? Hindi, at least kung consistent yung ano mo, yung yung piga mo sa throttle, ah, okay na okay siya, no, matipid siya. Pero katulad nito, pag naglo-long drive ka, depende rin sa riding habit mo eh, kung lagi kang piga ng piga, talagang ano, malakas sa gasolina. Ayan. Kung makikita nyo dito sa gauge natin, ito yung gauge natin, no, yung nakita nyo na may parang ano, bars dyan dito sa kanan. Yan yung fuel economy niya, no. Ayan, kung makikita nyo. Pag tinodo ko yan, ayan, tinan nyo, nababawasan, di ba? Nagiging tatlo na lang, oh, ayan. So, depende yan sa piga nyo. So, yan din yung monitoring kung malakas ba kayo sa gas or matipid kayo, di ba? Ayan. Lilipat naman tayo sa ano, sa engine niya, no. So, yung engine niya, sakto lang pang city driving tsaka pang mga ganito. So, hindi naman ako ano, hindi naman ako nabibitin, no, pag sa city driving. Pero pag sa mga long ride, bitin na bitin ako, bitin na bitin yung one two five C C kasi naiiwan talaga siya sa mga ano, sa mga N MAX user, Aerox, A D V. Ayan, kasi nga one two five nga lang yung displacement niya, no. Pero syempre, ah, kung hindi ka naman mahilig magpatakbo ng mabilis at lagi ka lang chill, saktong-sakto lang to, no. Ang nangyari kasi noon eh, mga kasabay ko, yung nag, kung maalala nyo yung video natin, kung napanood nyo na yon, na nag Lake Mapanuepe kami. Ayan. Nakakasabay naman siya, nakakasabay naman siya sa mga Kymco Like na one fifty c c, no. Okay naman, nakakasabay naman siya, kaya sakto lang din, no? Kasi may time na kailangan mong magmabilis, may time na kailangan mong sakto lang, di ba? Ayan, so yun, maiiwan ka talaga nila <laughs> kasi mabibilis sila magpatakbo. Ayan. Air-cooled na rin siya mga ka-adventure. Air-cooled na tong ano, itong Mio Gravis. Kaya wala kayong poproblemahin sa radiator, wala siyang radiator. So ang nagpapalamig sa makina niya yung hangin, no? Parang may propeller siya sa gilid. Kaya dun yung ano, dun yung makikita. Ayan. Mabalik tayo mga ka-adventure. <laughs> Ayan, so dun naman tayo sa ano, sa panggilid niya, no. Kung tatanungin nyo nga pala mga ka-adventure, ang tinakbo na ng ating Mio Gravis ay ito, ayan o, ten thousand five hundred eighteen kilometers na siya, no. Ayan, so yung panggilid niya actually, napalinis ko na siya, no, dahil kung maaalala, kung napanood nyo na yung video natin na dinala natin to sa Lake Mapanuepe, ayan, puro alikabok dun eh. Actually, after natin magmapanuepe, ano siya, yung dinala natin siya ng Mapanuepe, okay na okay siya, no? Nakakondisyon siya, bagong change oil, ayan. So, yung after natin na magmapanuepe, nakaramdam na ako ng dragging issue na ito ni Mio Gravis, no? Ayan, so, kung sa naaalala ko, nine thousand, nine thousand kilometers ang odo niya nung nag, ano siya, nagdragging na, no? Kaya, yung naramdaman ko na nagdragging na siya, pinalinis ko na agad, no? Mura na naman ang labor ng palinis ng ano, ng C V T. Ayan, pinalinis ko siya, tapos pinaregroove ko na yung bell para sure ball na ano, na hindi na siya magda-dragging. Ngayon, eto na siya, ten thousand kilometers, hindi na siya nagda-dragging at suwabe na uli ang takbo niya. Ayan, kaya ano, ah, dapat ang, ang C V T cleaning, ang advice nila is every six months, no? Every six months nililinis yun. Pero depende pa rin yon sa tinakbo nyo. For example, dinaan nyo siya sa mga tubig, sa ilog, tapos sa mga alikabok, mga buhangin. Ayan, so need nyo na siyang ipalinis kasi magda-dragging na talaga siya eh pag napasukan ng mga alikabok at dumi. Ayan. So, yun, yun yung na-experience ko dito sa ano, sa Mio Gravis. Yung dragging issue niya is nine thousand kilometers. Ayan. So, So ano pa ba? Ah, ito, mapunta tayo sa gulong. Ayan. So yung gulong natin, stock pa rin to, no? Stock tong lahat ng ano ng makina, puro stock lahat to. Wala akong pinalitan dito, kahit yung mga C V T, wala. Puro stock talaga siya, no? Ayan. Unless eto yung salamin, pinalitan ko na yung salamin. Tapos nilagyan ko siya ng tire hugger sa likod para yung putek, yung talsik. Ayun. So far, yun pa lang naman ng ano, ina-upgrade ko at binilan ko ng mga accessories. Pati pala yung ano, yung ilaw niya, mga ka-adventure. Ito, kung mapapansin mo, ito yung ilaw niya, ayan o. Ayan. Kaso, kailangan palagyan ng bracket dahil nakapasok siya sa loob, tinatamaan ng ano, ng clay rings yung ano niya, yung ilaw, no. Kaya dapat bilan ng bracket tapos ilalabas yun. Ayan, kaya yun, so far, yun pa lang naman ang na-upgrade ko. Tapos, with regard sa gulong, ayan. Nagpalit na pala tayo ng brake pad sa harap, mga ka-adventure. Kasi, nung tumatakbo siya ng ano, after ko mag-Lake Mapanuepe, ayan, may naririnig akong parang bakal sa bakal na tumutunog eh. Yun pala, pudpud na yung ating brake pad. <laughs> Ayan, so pinalitan ko na rin siya sa nine thousand kilometers, no, yung ating brake pad. Yung sa likod, chinek namin, medyo makapal pa, no, tsaka may adjustment pa siya ng dalawa. Kaya okay na okay siya, no, walang problema. Ayun. With regards naman sa gulong, kung mapapansin nyo mga ka-adventure, yung gulong natin, ano pa siya, no, ah, okay na okay pa, makapal pa yung gulong natin, kaya wala tayong problema doon, no. Dahil kahit ang tinakbo na nito is ten thousand kilometers, pwede pa naman yung gulong niya. Pwede pa naman. Hindi pa naman ano eh, kita mo pa yung tread niya eh, no. Pero syempre, ah, plano natin magpalit, no, ng ano, ng dual sport na gulong, parang yung gulong ng A D B, no. Para pag in-adventure natin siya, ayan, palag na palag siya, no. <laughs> Hahay, di ba? Ayan. Yung gulong pala natin sa likod, mga ka-adventure, nabutas siya, no. Bali may dalawang butas siya. Tapos ang remedy na ginawa ko is pinapasakan ko na lang, no. Kasi ano eh, ah, mas gusto ko sana yung patch, pero walang nagpa-patch dun eh. Tapos ayaw nilang baklasin yung ano, yung likod nung, nung gulong. Kaya ginawa ko para mabilis, pinapasakan ko na lang. Tapos subject na papalitan ko na lang din siya. Siguro mga fifteen thousand kilometers or twenty thousand kilometers, susulitin ko muna yung gulong, no. Ayan.
So, maiba tayo. Andito tayo ngayon sa Marilaque Highway at eto, nakita nyo naman, peaceful ang daan. Tapos marami rin nagmumotor actually. Pero hindi ganun karami, no. Ayan. Kaya dito natin naisip mag-review nitong ating Mio Gravis. Ang top speed niya, ang na-reach ko is hanggang ano lang, hanggang ninety-six kilometers, no. Hanggang dun lang ako yung top speed ko. Although one two five c c siya, di ba? Pero hindi ko na napaabot ng one hundred eh. Ayun. Kaya medyo ano ko, uh, hindi naman nababagalan, no. Medyo nab-, nabitin ako pag flyby kasi hindi nga siya makahabol dun sa mga ano, sa mga N MAX, A D B, unless mas gusto mong mas mabilis kasi hindi maiwasan yung pag sa flyby. May time na kailangan mo talaga magmabilis at maiiwan ka eh. Ayan, kaya ang nakuha kong speed is ninety-six kilometers lang, no. Hanggang dun lang, hindi na ako umabot na isang daan. Siyempre, pinili ko tong ganitong motor. Alam ko naman yung speed niya na hanggang ganun lang. Or unless magpapalit tayo ng panggilid, may mga bola silang tinatawag dyan. I-shift natin yon from thirteen, twelve, ganyan. Basta ano, ah, babago-baguhin natin, di ba? Doon na lang tayo, no? Magpapalit tayo noon. Baka, baka sakali na umabot tayo ng one hundred, di ba? Pag-usapan muna natin yung mga likes ko dito sa Mio Gravis. Unang-una, yung gulong. Malaki siya, no? At medyo malapad siya at may laban tayo sa mga pagdating sa pagbalance, no? Kasi medyo malapad siya. Hindi katulad ng mga ibang ano, mga ibang one two five c c na medyo maninipis ang gulong, di ba? Eh, syempre, the more na makapal yung gulong mo, the more na maganda yung balancing mo. Kaya, yun, yun ang isa sa nagustuhan kong likes dito sa Mio Gravis. Pangalawa, yung riding comfortability niya. Ah, sobrang relax, no? Ayan, katulad niya, nakita niyo naman ako. Oh, hindi ako nangangalay, no? Pero pag long drive, hindi pa rin ako nangangalay. Ang sumasakit sa akin yung puwet. <laughs> Kasi parang ano eh, parang nasusunog yung puwet ko pag sobrang tagal ko nang nakaupo, no? Pero with regard sa riding comfortability, okay na okay tong Mio Gravis, no? Komportable ka. Ayan. Tapos kung makikita nyo yung paa ko, nasa ano siya, gulay board. Tapos pwede ko siyang i-ship dito sa may foot peg. Sa may angkasan ng ano, foot peg ng sa likod. Ayan, oh, makikita nyo, di ba? Oh, nandiyan siya. Ayan. Kaya Okay na okay, di ba? Pagdating sa riding comfortability ng Mio Gravis. Ayan.
Actually, marami tayong likes dito sa Mio Gravis, no? Ang susunod na, na likes natin, yung compartment ng fuel cap. Nasa harap yon mga ka-adventure, kaya easy access tayo doon. Pag magpapagas tayo, no need na natin buksan yung upuan sa likod pag magpapakarga tayo, no? Pipindutin nyo lang yung button dyan sa harap, tapos bubukas na siya, di ba? Kaya easy access. Susunod naman yung battery compartment mga ka-adventure. Yung battery compartment nito, nasa underneath seat siya, no? So, no need to worry kung ilulusong nyo to sa baha at mataas ang ano niya, location niya, no? Kaya no worry kayo doon na mababasa. Okay na okay siya at doon nakalagay yung battery niya. Not compare sa ibang brand or ibang scooter, nasa footboard yung location ng battery niya. Ang susunod natin na gustuhan, yung kickstart niya. Napakaganda na may kickstart at kung sakaling naubos na yung battery nyo or na-drain siya, mapapaandar nyo pa siya. No worry kayo doon. Kaya kahit maubusan kayo sa daan, mag-drain kayo, tumirik kayo, i-kickstart nyo lang siya, mapapaandar nyo siya. Kaya yon ang napakagandang points dito sa Mio Gravis. Susunod na likes natin, malakas ang engine niya mga ka-adventure. Kayang-kaya at hindi ako nabibitin sa mga paakyat na daan at kahit sa mga lubak at buhangin, pumapalag naman siya, no? Katulad nung nag-Lake Mapanuepe tayo, tapos dumaan tayo sa mga bato, buhangin, putik. Kayang-kaya niya, no? Kasi magaan siya, tapos ano, malakas din yung makina niya. Isa pa sa mga likes natin mga ka-adventure, meron na tong voltmeter na kasama, no? Included na siya dun sa panel niya. Kaya anytime pwede mo na ma-check yung battery voltage mo. Kung bumababa na, mabilis mo makikita, no? Susunod natin likes din sa Mio Gravis, yung footboard niya mga ka-adventure. Maluwag yung footboard niya at marami kayong mailalagay. Like yung tent natin, no, nagmoto camping tayo, nalagyan natin siya ng tent, pati yung mga portable na upuan. So kasyang-kasya doon, tas tinapakan na lang natin siya. Ayan, kahit yung maliit na box, pag namamalengke tayo mga ka-adventure, pwede mo siyang lagyan, ipatong mo lang doon. So malaking bagay yon na may ano, gulay board siya, no, at marami tayo na ilalagay. Yung looks ng Mio Gravis, binansagan siya na Baby N-Max, scooter na may sporty looks, kaya samahan mo pa ng malapad na gulong, kaya hindi siya maliit tignan, no. Looks pa lang, panalong panalo ka na, kaya okay na okay sa akin yung looks ni Mio Gravis. Susunod na likes natin mga ka-adventure, malapad ang upuan niya, kaya yung rider tsaka yung O B R is comfortable. Lalo na yung O B R kasi minsan pag nag-stop and go tayo, yung angkas, dumudulas siya, no, paharap. Pero doon sa Mio Gravis kasi, flat yung upuan niya, kaya hindi dumudulas yung angkas natin, no, at komportable din yung sakay natin. Base po yan sa mga nagsabi na naangkas ko na. Yun, hindi raw sila dumudulas, tas ano, malapad yung upuan. Yung storage niya malaki, no? Kasya ang full face helmet. Ayan, so parang N MAX na talaga siya, no? Kaya baby N MAX ang tawag sa kanya. So hindi mo na siya kailangan lagyan ng top box pa kasi maluwag naman yung storage niya, kaya pwedeng pwede, no? At sulit na sulit ka na dun sa storage niya at marami kang mailalagay.
So ayan, isa sa mga likes ko dito sa Mio Gravis, yung preno niya, no. Malakas kumapit yung preno niya actually. Kasi ginagawa ko, pag pumipreno ko, sinasabay ko yung dalawa, no, yung harap tsaka likod, katulad niya, no. Magi-speed tayo, sixty, tapos preno sabay. Oh, di ba? Oh. So, ano, ah, responsive yung preno niya, tsaka hindi nag-i-skid. Basta isasabay mo lang, no. Pero pag ang pinreno mo yung likod mo, likod lang, panigurado magi-skid ka niya, no. Kaya mas okay na yon yung isasabay mo yung preno mo para at least malakas yung stopping power mo. Kaya isa yon sa mga likes ko dito sa Mio Gravis. Napaka-responsive nung preno niya at malakas na hindi ka magi-skid. Yun, yun ang mga ano ko, mga likes ko dito sa Mio Gravis. Ayan. So mapunta naman tayo sa mga dislikes natin dito, no. As a one year and ten months na owner nitong Mio Gravis, syempre may mga likes and dislikes tayo. Kaya based on my experience dito sa ating Mio Gravis, ito ang ano, ito ang ito ang dislikes natin, no. So sasabihin na natin ang dislikes natin dito sa Mio Gravis. Oh, Ayan, may nanguhuli dito sa ano ah, sa ano, Devil's Corner, may nanguhuli na H P G. Ayan. <laughs> Ang ayaw ko rito sa Mio Gravis is malakas siyang ano, kumuha ng gasolina, no. Ayan. Kung long drive, okay siya. At stay put lang yung throttle mo, okay siya. Umaabot ako ng mga forty-nine kilometers per liter, no, pag long drive. Pero pag ano naman, pag city driving, yun ang ayaw ko, no, dito sa Mio Gravis dahil ano, yung kain niya ng gasolina, parang pumapalo lang ako ng thirty-two. thirty-two kilometers to thirty-six kilometers per liter, no, pag stop and go tayo. Kaya parang nalalakasan lang ako sa ano, sa kuha niya ng gasolina, no, kasi pag i-compare mo to sa mga Mio Click, sa mga ganyan, 'di ba? Syempre matipid yung mga yun eh. Matipid sila. Kaya ano, uh, sa one two five c c category dapat mas maano pa yung maabot niya eh, yung ma-reach niya na kilometers per liter. Pero hindi eh, malakas siya sa ano eh, sa pagkuha ng gasolina, lalo na pag ano, pag stop and go, pag city driving. Ayan, kaya isa yan sa mga dislikes ko. <clears throat> Pangalawa, ang dislikes ko dito is ito yung ano, yung yung upuan natin, masyado siyang ano no, masyado siyang mainit sa puwet, lalo na pag tumagal tayo, pag tumagal tayo ng biyahe, nako, parang nasusunog yung puwet mo, no. <laughs> Hay. Kaya ano, kaya isa sa mga dislikes ko yun, no. Isasama ko nga pala yung front fork shocks niya, no. Kasi pag nalulubak ako, mga ka-adventure, may naririnig akong lagutog, no. Ayun. So, dati pa to nung pagkabili ko, may naririnig akong lagutog. Ang sabi nila, kailangan daw iparepack, no. Kasi, ewan ko bakit kailangan iparepack, pero yun ang sabi nila na pinaparepack daw to para mawala yung lagutog. Ayun. So, siguro wala namang masamang mag-try. Kaya, ipaparepack natin to kasi pag biglaang nalubak ka, may lumalakutok eh. Ayan, 'di ba? Baka mamaya masira or ano. Parang yun ata ang issue talaga niya.
I-add ko lang to, no, wala siyang compartment sa harap, no, na pwedeng lagyan ng mga wallet, cellphone, or water bottle. Wala. As is, wala talaga mailalagay. Kaya isa sa mga dislikes ko yun. Pangalawa, wala siyang U S B port. Instead, cigarette charging port ang meron siya, no. Pero kailangan mo pambilan ng adapter yon para makapag-charge ka, no. Sana U S B type na ginawa nila para anytime pwede ka na mag-charge ng cellphone mo, no, or mga gadgets mo. Ayan. Tapos isa rin sa mga dislikes natin dito sa Mio Gravis ay yung walang A B S yung braking system niya. Bali, hindi siya equipped ng A B S, not compare sa ibang mga one two five c c na A B S na yung harap or combi braking system na sila, no. Kaya ngayon, isa sa mga dislikes ko yon, wala siya A B S. Although, malakas naman yung stopping power niya. Makikita nyo dyan sa video natin, no. Ititesting natin yung braking system niya dyan. Ayan. So, for now, yun pa lang yung dislikes natin, no. And all in all, wala pa naman tayong ibang dislikes kundi yung mga sinabi ko. Based on my experience lang yan, mga ka-adventure. Kaya, baka madagdagan pa yan or ano, pag tumagal. Kasi wala pa tayong nagiging problem sa engine, kaya yan pa lang ang mga dislikes natin, no.
Sa mga nagbabalak dyan na bumili ng Mio Gravis, Uh, okay naman siya, marerecommend ko, no. So eto kasi yung Gravis, ideal siya pang city driving. Pwede nyo rin naman siya ipang adventure. Okay naman siya, pumapalag naman sa mga paakyat, paahon. Wala kang magiging problema dito, no. Lumalaban naman yung makina, malakas actually. Ayan. Tuwan-tuwa ako dito, no, sa ating Mio Gravis at use, napaka-useful niya, no. Nagagamit ko siya. Pag mag-a-adventure ako, nagagamit ko siya. Pag mamamalengke tayo, ayan, <laughs> nag- ang laking tulong, no. Nagagamit natin siya ng maayos. Tapos sa trabaho, ayan, city driving, nagagamit din natin siya. Kaya hindi natin to ibebenta, ifo-for keeps natin to dahil alam mo na, ah, ang laking pakinabang sa akin nito eh. Wala naman siyang binigay na sakit na ulo sa akin. Tapos kontento na ako dito sa ating Mio Gravis at yung performance niya okay na okay, no, para sa akin. All in all, kontento ako dito at happy tayo dito sa ating Mio Gravis. Dadalawang taon na siya, no. So far naman, walang naging problema sa atin. Yung mga E C U na yan na nagba-blackout, wala naman tayo naka-encounter na ganyan, no. Ayun, basta proper maintenance lang tayo, change oil, tapos linis ng panggilid. Ayan, magiging okay na okay ang inyong Mio Gravis, no. Siguro kahit saang motor naman eh, ano eh, ah, pag hindi mo siya mine-maintain, talagang masisiraan ka, di ba? Ayan, so maintenance is ano, uh, is preventive cure para hindi masira ang inyong mga sasakyan. Ayan. So, eto, tapos na ang ating review. Sana nagustuhan nyo yung review natin, mga ka-adventure. Kung may question lang kayo, mga katanungan regarding dito sa mga na-experience ko sa Mio Gravis, uh, comment down below lang kayo, no? And please like and share, and please subscribe to my channel, Jadventour, para mag-grow ang ating munting channel. Tulong niya na to sa munting channel natin, no? At nagpapasalamat nga pala ako sa mga ano, sa mga new viewers and new subscribers natin, no? So maraming salamat at ano na tayo, one thousand five hundred seventy subscribers. Ayan. So laban lang, ayan, sana, di ba? Sana dumami pa yung ating mga subscribers diyan at mga viewers, di ba? Maraming salamat sa inyo, no, sa walang sawang suporta nyo. So hanggang dito na lang, mga ka-adventure. Ride safe always and alright!